Ah, very good. <laughs> Oh my God, they're so cute. Ayan pa. Wow. Yan oh.
Disney, 99 cents. This is so cute.
Wow. Ganda.
Ang ganda oh. Look at the dress.
<laughs> Hi! Mga bay! Ito na yan nabili namin ni Siopao. Ang dami. Pati nakabili kami nito. Isa-isahin natin. May dalawa akong Bible. Ayan oh. Dalawang Bible. Bible nakuha ko. Libre lang kasi ang Bible doon. So, ito na siya. Sapatos. Ayan na yung bag. Yung cute na outfit. Ito maganda ito. Calvin Klein. Ayan o. Ayan. Maganda ito. Pang sapaw-sapaw lang. Kasi tumatanda na ako. Ayan. Sobrang ganda niya. This is only $1. Ito, nabili ko. Siopao. Swimsuit. Ayan.
Damit ni Siopaw. Calvin Klein. Oh. Ito malaki to sa kanya pero maganda. Disney. Tapos jumper. Yan. Jumper. Nice. Last one. Taran! Ito po pala mga bay, nakalimutan ko. Ayan. Malaki siya. O, binili ko na lang. O, di ba? $4. Sobrang ganda niya. Ayan, regalo ko.